You know, you know. At least, hindi na lang ako nag-iisa naka F3 dito. <laughs> You know, Brutale 1000 RS Dragster. So, andito na naman tayo sa cafeagapita. You know. Woo! Woo! Good morning mga katods. LaVeeJ Moto here. And it is a beautiful Sunday morning, ano? Wala namang ulan. Tensya na kayo kung medyo malat ako, ah. <laughs> Napa-party tayo nung isang gabi, nung Friday, eh. Napa-barek tayo tsaka UC.
Sana all.
So for today, sasama tayo sa breakfast ride ng MV Agusta. So doon yun sa Petron southbound sa may Coffee Bean. Kaya tayo ay magsa San Pedro exit. Ito to. First time kong dumaan dito, no? Hindi ko alam tong karsadang to. So hanapin natin yung daan papunta sa kabila. Yun. Tama ang ating hinala. <laughs> Southbound entry. So now na lang tayo sasama uli sa MV Agusta, no? After 1 year mahigit yata. Hindi tayo nakasama nung Manila Hotel at tayo napainom. Nalasyeng tayo, nalasyeng. So approaching na tayo ng Petron, yung may Coffee Bean. At tayo magpagas na rin para hindi na tayo magpapagas mamaya. Okay na nga pala yung ano natin, no? Side mirror, napalitan na natin ng Lazada Racing. What? Pero ibabalik din natin yung Resomat na unat na ni Foreman Paul, no? Palalagyan lang natin ng salamin. So, tapos na tayo magpagas. Punta na tayo sa CBTL. May isa na, naka-dragster ba to? Brutale.
Galing.
Batangas, sir.
Post mo sa ano ah? Caltex?
Ayan.
Yun. Caltex ano?
Caltex.
Cavite ka ba?
Hindi, sir. Batangas City ako.
Ah, Batangas.
<laughs> Batangas. So, kompleto na kami mga katods, ano? May dumating na Super Veloce, Brutale RS 1000, F3, Dragster, Brutale 800, tsaka TBC. Let's go! Let's do it! So, tayo ay mag-e-exit ng Calax. Diretso ng Aguinaldo exit. Buti na wala na ang ating malat, ano? Malat na malat tayo kaninang umaga. Aray ko! Woohoo! Brutale 800 F3 Super Veloce.
So dahil wala pa tayong Calax RFID, tayo ay mag-aano muna. Magka-cash daw muna. Calax entry. Anim siguro kami. Hindi, 7. Faster na lang muna tayo at wala tayong RFID. Again, dahil nasa Calax, be mindful po tayo sa mga speed cams. Kagaya niyang nasa harapan natin, yan, nasa kabilang side. Speed cam yan. Then you can go na ulit. You know. At least, hindi na lang ako nag-iisa naka F3 dito. <laughs> May naka F3 na ding isa pa. You know, Brutale 1000 RS Dragster. Time check, 7:20. Kaya comfortable na ako sa kanya eh. Speed, dahil seat height, weight. Pero tingnan natin, let's see. Naman naman tayo, pag nanggigil.
Barinig kita sa mukha eh.
Speed cam approaching. Balik tayo ng 100. <laughs> Magmabait tayo at first time uli natin silang nakasama mag-ride.
Hindi totoo yan.
Baka may masabi sa atin. Sabihin tayo barbaric. <laughs> Wala muna tayong vulgar words.
Pwede na!
Suot nga pala natin ay inside jersey padding. Kaya jersey lang yung nakikita niya sa camera, no? Padded naman tayo. Ang ating Rika. Nice bike, sir.
Sama niyo po sa nauna?
Ha?
Magkakasama lang po.
Aguinaldo exit na po tayo ng mga katods. Pangilang beses na ba natin to sa Agapita? Madami-dami na rin. Let's go. Una. You know, relax riding. Yun, Agapita. Turn right. Oh, ano? Mahusay. Ibang entrance.
So line up ng bikes natin yan ay ito, Turismo Veloce, then Dragster 800, Brutale 1000 RR, then isang F3 800, isang Dragster Brutale 800, Super Veloce 800, at yung F3 Rosso natin 800. Mabait ka sir ah. Hindi ka bumabakbak, ikaw yung nakalitro eh. What? <laughs> Ikaw bait ni sir ah. <clears throat> Hindi naman tayo nahuli kanina.
Sa ano no? Sa Calax no?
Inaantay ko lumampas yung may mga bracket eh. Tsaka ako mahataw.
Pag darating doon medyo
Oh, pag may bracket, bagal, bagal.
baka maganunan eh.
<clears throat> Tara.
Ano ka, Jello, kung kailangan niya magpalis ng squatter eh.
<laughs>
Kaya pala yung video mo puro expressway. Yung pala sa Batangas City yung tayo.
Sir. So, andito na naman tayo sa Cafe Agapita at mag-breakfast muna tayo. Balik tayo mamaya pagka-chicha, ano.
Ah, ito pala yung itsura niyan. Ah, okay.
Yan na ba yung gagawin?
Kasama na ako, kaya lang ngayon na ulit ako nakakasama.
So, tapos na tayo mag-breakfast dito sa Cafe Agapita at nagkakaroon ng mini pictorial. Dito courtesy of Sir Diego. Iyan o. <clears throat>
Paano ka ba dyan? Pa Manila ka pa o Batangas na?
Batangas. Batangas. Ako nga, sabi ko, ba't di mo pinapatay? Meron pa ba?
Meron pa. Si Boss Raul.
Let's go! So, may natuklasan na naman tayong bagong daan papunta sa Agapita. Mas madali, mas simple, mas suwabe, mas smooth. Isang traffic light lang, yan lang. Then smooth na. Smooth sailing.
Woo! Ang sarap ng bulusok. So, balik na tayo ng mga katods. Balik na tayo ng Batangas City. <laughs> Mga nag-aabang ng huhulihin. Are we gonna do it? Yes, we will. Let's do it. You know. Woo! Woo! And dito ko na lang po siguro tatapusin ang aking vlog for today, mga katods. Again, maraming maraming salamat, MV Agusta Philippines, sa isang suwabeng-suwabeng breakfast at isang solid na ride sa mga nakasama ko ngayon, ano? Siyempre, maraming salamat sa inyo mga katods na nanonood at walang sawang tumatangkilik ng ating mga video. May kwenta man ito o wala. Everything is very well appreciated. And again mga katods, ito po ang inyong Lingkod, LaVeeJ Moto. You know, signing out. Babush! And happy Sunday sa inyo mga katods!